So, andito po kami ngayon sa San Nicolas, Pangasinan. Sobrang hangin, as in. So, pabiyahe po kami, papunta po kami ng Q C kasi bukas, I mean sa Tuesday pala, po bukas, check up po ulit tayo. Ito yung pang eight month na check up na po natin. So, after po ng kidney transplant. Yan, grabe yung lamig hangin. seventeen degrees kanina, so hindi ko na sure ngayon kung nasa sixteen na ba. Sobrang lamig. Ah!
Yan, so kasama po pala namin na nagbiyahe papuntang Q C yung mga magulang ko at saka yung dalawang kapatid ko.
So, hindi po namin natagalan yung lamig. Kasi grabe. Grabe yung sobrang lamig niya. <laughs> Grabe.
Sumama din sila sa amin ngayon para pasyalan yung kapatid ko kasi nga hindi siya nakauwi ng December tapos New Year. Sa sobrang busy po niya sa trabaho, eh hindi na po siya nakakauwi. Kaya kami na lang po yung pupunta at mamamasyal doon sa tirahan niya.
So, andito kami sa Santa Maria, Pangasinan. So, tumatambay muna kami dito sa gas station. Kasi nga, kailangan namin magpagabi. <laughs>
Noon kailangan namin magnganga.
Oo.
Oo.
Oh, nga nga time pala. <laughs>
Kailangan namin magnganga.
Pag Ifugao kasi, ganyan. So, hindi pwedeng walang nganga. <laughs> Hi! Oh. Hello!
Hindi ko actually alam kung anong meron sa nganga pero masarap talaga siya.
Yan mo.
Tawaga makaari ni Tuloy oras pa. Kalo oras dito yun niya. Manipan dito.
Depende.
Ha? Depende. <laughs>
So since dinner time na, eh dumaan po kami sa S M Rosales sa Pangasinan para kumain muna.
Pagkatapos po namin kumain, linubos-lubos po namin yung pamamasyal kasi malayo-layo po yung lugar namin sa mga mall. Tsaka syempre para ipasyal din yung mga kapatid ko, para itry din nila maglaro sa mga ganito. Para ma-experience nila kasi minsan-minsan lang yung mga ganito pangyayari. And nakakatuwa na makita sila na nag-e-enjoy silang naglalaro. At sobrang sarap sa feeling na makita mo sila na nag-e-enjoy at tsaka masaya. At ito nga yung mga hindi namin na-experience nung mga bata kami kasi syempre sa sobrang hirap ng buhay, tapos ang layo namin sa mga malls talaga. Nakatira kami sa kaduluduluhan po ng Nagtipunan. And ang sarap din sa feeling, nakasama din po namin yung mga magulang namin. At kitang-kita mo na nag-e-enjoy sila na pinapanood na naglalaro yung mga kapatid ko.
Ayan, so nag-e-enjoy yung mga kapatid ko. So, yun, iniwan muna namin sila doon. Kasi meron lang kami titignan, i-check. Ayan, so dito kami sa department store. So, may hinahanap lang po kami.
So after po naming maglaro, eh kailangan na po namin ulit tumuloy sa biyahe. So, yan, pinalit na po namin yung mga tickets. So, yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!